Nak, nakita yung mga gamit niya sa may ilog eh. Punong-puno ng dugo. Pati yung wallet niya. Hindi na makita yung bangkay niya eh. Ang sabi ng mga pulis, baka inanod ng dagat yung katawan niya.
Tay, kung walang bangkay, hindi pa yun patay.
Pero may tama ng bala yung damit niya, nak. Yung wallet na lang niya nakita, puno ng dugo. Mahal na mahal ka talaga na kaibigan mo, nak. Kasi nandun yung litrato niyo eh. Kahit saan siya magpunta, dala niya yun. At least may guardian angel ka na.
Tay, hindi totoo yan. Bawiin niyo yung sinabi niyo. Hindi pa patay si Onse!
Nak.
Tay, hindi patay si Onse! Hindi totoo yan! Bawiin niyo yung sinasabi niyo!
Nak. Nak.
Tay, hindi yan totoo. Bawiin niyo yung sinasabi niyo! Ano ba, prank ba to ni Onse? Hindi nakakatawa! Onse!
Nak.
Onse, lumabas ka nga dyan! Hindi nakakatawa yung prank mo, ah! Onse, lumabas ka nga!
Nak.
Onse! Ay, gusto kong makita si Onse. Gusto kong lumabas.
Nak, hindi po pwede. Hindi po pwede. Kasi yung kamag-anak lang ang pinapayagan na lumabas ng kulungan.
Ay, best friend ko si Onse. Parang na kaming magkapatid.
Pero nak.
Ma'am, payagan niyo po ako lumabas, please. Kahit ikulong niyo na ako dito habang buhay, kailangan ko lang makita yung kaibigan ko, please.
Princess, I'm sorry. Hindi talaga pwede.
Hindi, ma'am, eh. Kailangan ko lang masigurado na hindi ako nilaloko ng kaibigan ko, eh. Ma'am, nagmamakaawa na po ako sa inyo. Best friend ko si Onse. Lagi siyang nandyan para sa akin. Ni minsan hindi niya ako iniwan. Ma'am, kahit isang araw lang, hindi, kahit isang oras lang, ma'am, kailangan ko lang makita yung kaibigan ko. Gusto ko siya makita. Gusto ko makapagpaalam sa kanya.
Princess, tumayo ka dyan. I'm sorry, Princess. Hindi talaga po pwede. Gustuhin ko man. Kapag pinayagan kita, kailangan payagan ko na rin ang lahat ng preso na makikiusap sa akin. Sorry.
Nak, wala na si Onse.
Pasensya ka na sa mood ni Charlene kanina.
Nothing to worry about, pare. Nauunawaan ko si Charlene. I did all my best. Alam mo yan.
Oo naman. Salamat ulit.
By all means, anytime. I'll go ahead.
Yeah.
Oh, saan pupunta si attorney? Di ba ngayon ililipat sa City Jail si Charlene? Hindi ba siya sama sa police station?
Hindi na siya abogado ni Charlene. Iba na, ma.
Ano? Bakit siya nagpalit? Baka akala niya kahit bar top notcher pang kunin niyang lawyer, makakalaya siya. Huh, ambisyosa talaga yung babae niya. O ikaw, hindi ka ba pupunta sa police station?
Hindi na, ma. Wala naman ako matutulong dun eh.
Good decision. Pabayaan mo yan, Charlene na yan sa buhay. I mean, sa life sentence niya.
Ate, ready ka na?
Wala pa ba sila Raymond tsaka si Libby?
Charlene, we have to go. May schedule na sinusunod ng mga pulis.
Adrian, can we wait just 5 minutes, please?
Ate, tinawagan ko na sila. Hindi talaga sila sumasagot.
Galit pa siguro si Raymond sa akin. Masama ba na pipiliin ko yung tingin ko ay tama?
Ano, Charlene? Piliin mo kung anong feeling mo mas makakabuti sa'yo. Kasi freedom mo at buhay mo ang at stake dito.
Ang sakit lang kasi nawala dito yung asawa at anak ko. Wala sila dito na bibigyan ako ng lakas ng loob. Thank you.
Nandito rin ako, Charlene, para sa'yo. I promise you, gagawin ko lahat para makalaya ka dito.
Salamat.
Kailangan na po natin umalis.
Ito na, ate.